Good morning mga kapalaisdaan, at kami po'y papunta ng fish pond ngayong umaga. Isang mapagpalang araw po ng Biyernes, February 7 sa atin po lahat. Samahan niyo po ulit kami na mag-harvest ng banamei doon po sa fish pond ng aking kumpare. At maraming maraming salamat po sa panonood at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Tara po, let's go! Ito, pulo. Parang gustong umulan. Malulang. Ito, mga bahayan. Ito, sa Sitio Pulo. Halos lahat. Dagat ang trabaho. Mga naglilinis ng dragon kubo. Yung panghuli po ng mga iba't ibang klase na isda, hipon, tsaka alimango.
So, ayan po mga kapalaisdaan, dito na kami sa area ng fish pond. Hindi po tayo makapag-video kanina sa labas, masyadong mahangin. Mababasa yung cellphone natin, matalsik yung tubig. Alright. Thank you Lord sa ligtas na biyahe. Ibig sabihin yan, tik-tik na yun. Nanganal na. Kakasa na eh. So, ayan po mga kapalaisdaan. Papunta na po kami dun sa lawa na huhulihan. Ang dami na namang ibon. Nagbobomba rin yung kabilang fish pond. May nililinis pa yata sila. Ang ganda po ng kanilang preparasyon, no? Nakabilad yung kwan, nakabilad yung lawa. Tinatanggal po yung bantot. Yun, papaputok na. Pambugaw ng ibon.
Ito po yung hihintay natin hulihan. Ang nakapakawala po namin dito ay sugpo. Yung tiger shrimp na tinatawag, pang export. Sana po ay magtuloy-tuloy yung buhay. Ang ganda ng panahon, makulimlim. Time check, alas 9 ng umaga. Layo ng lakarin. Silipin po natin tong kwan, yung pabiyayan o yung garungan. Ayan o, may laman na. Nakikita nyo po ba? Dahil ng laman. Ayan, may alimango sa sulok. Ano, malaki. Pulahan. Patakin natin yung lambat para makita nyo. Ayan o. Ayun. Papasagan. Nakasara ba? Alambitin. Nakasara.
Dong, tulungan mo sila ron, Dong. Buhatin niyo yung pamuan, eh. Yung nakainamano.
Okay, sara muna, sara.
Marunong ka yan, loko. Hindi ka marunong yan.
Tatapat ng mga
Pangantukan sa mukha mo yan.
pag mo sisilipin.
Ayun po, nakapamandaw na sila. Si Boss Carlo, nagpapangaw ng alimango. Ano, tutorial, pagpapangaw ng alimango. Para wag masipit. Tinukod sa simento yung sipit. May kaliitan po yung alimango pero matataba. Tingnan po natin doon yung hipon. Ito po yung dalawa namin poging bata rito. So yun mga kapalaisdaan, at tingnan po natin yung napandaw nilang hipon.
Tawid nyo na yung dulo ng ano na yan. Oh, wala ba tawid yan?
Ito po yung napandaw. Nasa dalawang cooler na siguro to.
Malaki.
May nasasalat pa ba kayo?
Meron pa naman tumatalong dito. Dito, dito.
Dahil pa. Ay. Sa likod dala na.
Sabi ko dyan lang, lantag mga laro.
Madalang. Bagay susunod na dito talaga yun. Kakaputol.
Eh, yung pati alimaw, naka ano eh, kagar.
Ayun nga eh. Nagarong. Pati yung alimango nagarong. Kaputol-putol. Oh.
Yung native.
Mamaya yung native. Pandaing.
Ano sa dinadaing, wala ka nang
Mga maliliit. Yung masarap native na talapia. Oh, mga dog. Yan. Sa inyo na yan. Ito sa amin yung hipon.
ay, native.
Mamaya natin alis. Naalis mo na ba, Je? Alis mo na.
Nakakailang ayungin ko lang ako.
Bili na po kayong hipon, murang-mura lang. 350 lang po yung kilo.
Pag natuyo yan, marami yan.
Sariwa, sariwa.
Liliit pa eh.
Pas 600 yan eh.
Ito.
Ah.
O 450.
Ay, Diyos ko po. Ayan po yung masarap. Ayan oh. Ayan. Yung ayungin. O, tawagin namin dito, alukaok. Papangat. Pangat sa kalamansi. Asin betchin, ayos na.
Mamaya na, pag natuyo yan bukas.
Ito po masarap. Sa kamyas, sisigang.
Dahil na mag-ispang eh.
Malaki na. Malaki na yung malaki oh.
Yalo alog.
Kaloko na eh. Kahuhunos eh, ba't di aalog? Pero kuhan, hindi siya alog na may alanlaman.
Hindi. Alog, parang ano siya, bago.
Malaman siya, mataba.
Wala naman. Kaya lang,
Kaya lang medyo malambot ang hipo. Sa hipo lang siya.
yung balat.
Oo, malambot ang balat. Pero sa klase niya, maganda rin.
Mabago man eh.
Ayan po, nag-iilado na.
Ah,
Kala ko nakakalahating sako ka na.
malamig eh. Hindi malilito alimango.
Hindi nga.
Medyo may tubig pa sa taas.
Ha?
May tubig pa sa taas.
Taas ko ito eh.
Bukas, gagano pagtuyo yan. Tao yan.
Baka sa ibabaw.
<coughs>
Hindi ba talaga yung lalaki?
Ha?
Ano ba?
Dahil bigla. Mainit na, pilit-pilit ako. Bago sa tapos.
Limango. Palit po ng bukatot. Dahil bubuhayin po ang bangos, ililipat.
Ito. Badok.
Kabila, Dok.
Tuhugin mo pa yung mamang ugi mo. Yay! Ang lakas ng hangin. Balabo may bagyo. Ah, ito pala tinira nila isang lawan eh.
Bago pa rin, tali na lang. Tali mo na lang. Yan. Tatanggal ko ng kamay, tatanggal ko ng tali.
Tinuhog ah. Ayun na oh, dalawa. Nasa lawa. Hahaba. Ayun, nakatayo pa. <laughs>
Walang tali dyan.
Stiso Sabalo. <laughs> Stiso Sabalo yung bangos. Haba.
Siguro kung magpapaakar ka, maiksi na lang, no? Para
Sumunod na.
ano ba?
Isa pa.
Kayo ba Baya. Tulak niyo papunta rito yung lambat. Pasok kayo doon sa bukatog. Sasarado namin dito. May pala yung lambat, no?
Bakit nyo? Patak!
So, yun po. Mag-iilado na. Yung ating bangos maliliit. Hindi pwede pa po nasa bangka. Mga hipon.
King, isang pa na dito, mag-ilado tayo.
So, yan po. Yari na kami. Bali, limang cooler na hipon, apat na cooler na bangus.
Mamumuno dyan, mga kulang. Doy, lahin mo na ito, Doy. Yelo! Hello. Dok, sa timba.
Nakasya pa ba isa, Sok?
Na? Ano?
Cooler? Kasya pa ba ta?
Babaw.
Pag-ikot nga.
Ay pala, iwanan pa natin yan. Mamaya na yan to. Papunta niya ng
Ay, baby.
Ah.